So, shout out nga pala sa nautusan ko kaninang umaga na pumitas ng aking mga Indian mango dyan sa aming shop. Shout out kay Reggie na ginising ko pa talaga para mamitas niyan. So, kahapon ko pa kasi inuutusan niyan. Pagdating ko galing church. Kaso, nakatulog daw siya. So, pagkagising ko nga, maaga ko siyang minessage para bago sila umalis, makapitas na ng mangga. Sayang hindi niya nakuhaan ng video kung paano niya kinuha yung mga mangga na yan. So, ayan na nga, binabalatan ko na ang mangga. Sayang nga, sana pala inutos ko na rin na balatan niya sana itong mga kinuha niyang mangga. Kasi napakahirap maghiwa. I mean, magbalat? Huh? Yan, nakaisa na rin ako. So habang binabalatan ko nga yung mangga na yan, kung nakikita nyo lang talaga, tumutulo na yung laway ko. <laughs> Yak! Kadiri! Ayan, ang bilis ko magbalat. Dalawa na nababalatan ko. So, punta na tayo sa pangatlong mangga. Ayan, grabe. Yung panga ko parang lumalapad na habang excited na akong kainin yung mga mangga na yan. Grabe, daig ko pa yata naglilihi nito ah. Hmm, sorry, negative. <laughs> So, pagpatuloy natin ang pagbabalat ng mangga. Dahil hindi naman ako busy ngayong araw na to, eh meron akong time mag-adlib. Ha? Adlib? Yan, mag-voice over. O, yan na naman, mga basher na naman dyan. Meron na namang mga side comment. Naku, dyan talaga tayo magagaling. So, nakikita nyo yung mangga? Kumakapal na rin ba ang inyong mga panga dyan? <laughs> O hindi, alam ko, ako lang. Ako lang talaga ang kumakapal ang mukha. Ay, panga pala. <laughs> So, ayan nga, habang binabalatan ko nga, girl, nabubulol pa. Habang binabalatan ko nga yung mangga na yan, at habang nanonood naman kayo at nakikinig sa akin ngayon, nai-imagine ko na talaga yung mga mata nyo, umiikot-ikot na. At yung iba nga dyan, parang sumasakit na yung tenga, na parang gusto nang i-stop ang panonood nito. Teka lang, tapusin nyo naman hanggang huling video man lang. Hanggang sa huling video ko, tapusin nyo naman. O, diba? Tagal-tagal na nga natin hindi nakikita dito eh. So, ayan. Ganyan karami yung pinitas ng mangga. Ang lalagkit pa niyan kanina ha. Grabe, Reggie, dapat hinugasan mo naman. So, ako na rin din ang naghugas niyan. Ayan. So, stock ko yan para mamayang hapon naman at hanggang bukas ko yan ng umaga. Ayan!
Chanan! Ay, sorry, konti na lang yung alamang. Naubos ko na kasi. <laughs> Last week pa yan eh. So, ayan na nga.
So, ayan guys, nakapagbalat na ako ng mangga. Ayan, ang dami. So, may nagbigay kasi sa akin ng alamang. Magmumukbang ako ng mangga. Sarap! So, dalawa tong aking alamang. Ayan. <laughs> Kukunti na lang. Ayan na lang yung alamang ko kasi ilang linggo ko na tong pinapapak sa mangga. Ito, bagong pitas tong mangga namin. So, ang sarap guys. Ang sarap talaga. Very crunchy. Mm. Hindi siya ganun kaasim. Manamis-namis siya. So, ayan nga. Habang kumakain ako ng alamang, bakit ba hindi na ako active sa YouTube? Kasi, una, busy na. Marami na akong ibang inaasikaso. At saka wala na rin yung mga ibang kagrupo namin sa YouTube. Busy na rin sila sa work nila. Pangalawa, nung niligpit ko yung ginagamit ko pang live ko, hindi ko na alam kung saan ko na pinaglalagay at saka hindi ko na rin alam i-set up. Kaya ang ina-upload ko na lang ngayon, yung mga event yan, kapag may gala, may minsan nagkikita-kita kami magkakaibigan, yan, ina-upload ko, video-video lang. Para hindi ma-demonetize yung YouTube natin, kailangan meron pa rin tayong ina-upload kahit papano. Sarap. Mm. Mm-hmm. So, ayan. Nananaba na ako ngayon kasi nasa bahay ako. Pag wala akong lakad, dito lang, bahay lang, kain, tulog. Busy ako Saturday, Sunday. Ayan, minsan Friday. Friday, Saturday, Sunday, busy ako. Sarap. Mm. Dalawa tong alamang ko eh. Mm. Ito paubos na. Tapos may nagbigay sa akin kahapon. Ito naman, matamis-tamis.
So, dalawa tong alamang. <laughs> Akala nyo kalamay, alamang yan. Yan, dalawa. Ito medyo maalat, ito medyo matamis. So, tingnan natin kung ano yung mas okay. Parehas lang. Mahilig kasi ako sa matamis. Pero, dahil hindi naman masyadong maasim tong mangga, mas nagmamatch siya dito sa medyo maalat-alat na alamang. Oh, paubos na. Shout out kay Regan. <laughs> Regan, pengi ulit alamang. Sarap. Mm. Mm, kala ko ito ubusin. <laughs> Ito naman matamis. Mm. So ito, tanghalian ko na to. Almusal tanghalian. Kasi kagigising ko lang. Ay, nalaglag. Sarap. So, ayan guys. Para lang may ma-upload ako at pinakita ko lang sa inyo ang aking almusal at tanghalian. Ang Indian Mango na may alamang na matamis at maalat. Bye! Thanks for watching!